Hello everyone! So ipapakita ko ngayon sa inyo yung mga bote na nagkakahalaga ng 1.20 agorot or 1.20 <laughs> shekel. So katulad po nitong bira na to na malaki. Yan, kukuhanin ko. So katulad nitong bira na to, so may nakalagay po diyan na 1.20. Ayan, as you can see, nakikita ninyo meron pong 1.2 agorot na nakalagay dyan. So ang halaga po nito is 1.2. Nakahiwalay ito pag binibenta kasi may sarili tong case kasi binabalik nila to sa company and then nire-reuse nila to kasi matibay ang pagkabote nito kaya ito mahal. Itong Carlsberg, yes. Ganon din po itong si, ay ito mura lang to. Mura lang to. Ito, itong bira na ganito. Yes. Yes. Itong bira na to everyone. So makikita ninyo 1.20 shekel ito everyone. 1.20 shekel. So ganitong bira. Yan. 7.9%. Yung meron nakalagay na 7.9%, yan po ay 1.20. Tapos, ganun din po si Tuborg. Si Tuborg po ay, na red na Tuborg is 1.20 rin po siya. Tingnan natin sa likod. Yan. Nakalagay po yan o sa likod. 1.2. Kung makikita ninyo, 1.2. So, nakakahalaga po ito ng 1.20 agorot. Si Tuborg. At saka po si Eagle. Yan. Si Eagle is 1.2 pa rin din po. Nakalagay o sa kanya 1.2. Si Eagle. Yan. Basta mga matataas. At saka itong stars na to, gold star. 1.2 rin yan po yan. At saka itong unfiltered. Unfiltered, 1.20 rin po yan. So, yan yung mga malalaki. Tsaka itong Almalt. Yes. Itong Almalt. Itong Almalt din po ay nakakahalaga rin po yan ng 1.20 agorot. So kapag kayo ay may napulot everyone na ganitong mga Almalt 7.9, Tuborg, Gold Star, Unfiltered, Eagle, tsaka itong 7.9 niya, tsaka Tuborg. Yes. Ito yatang red light. Red lang. Ah, 30 agorot lang yun kasi malaki. So, yun lang ang nagkakahalaga ng 1.20 agorot. So, pag kayo nakakita sa labas ng ganitong mga hitsura ng bote na malaki, na mataas, na long neck, is ibubukod nyo po yun ng pagbebenta kasi mahal po ang value ng everyone. Diba?